Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. And sa video ito, pag-uusapan natin ngayon ang uh, papalapit na laban ng uh, Gilas Pilipinas mga bay, no, kontra sa uh, Australia. So sa mga hindi pa nakakaalam, uh, yung game schedule ng uh, Gilas Pilipinas versus Australia sa quarterfinals is bukas na mga bay, no, alas siyete ng gabi dito sa uh, Pilipinas yan. Okay. So, alam naman natin mga bay, no, napaka-importanteng laban and napakalaking laban yung kakaharapin ng Gilas Pilipinas bukas kontra sa Australia. And uh, pag natalo nila kung sakasakali itong uh, Australia bukas mga bay, no, eh, malaki yung tsansa na makapasok sa finals yung Gilas Pilipinas. Kasi actually dito sa quarterfinals, ang team to beat talaga dito is Australia. So sila yung uh, pinakamalaking uh, tinik sa lahat ng mga teams na kasali uh, dito sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. So pag natalo ay eh, nalaglag bukas ng Gilas Pilipinas yung Australia sa quarterfinals, eh malaki yung chance ang makapasok tayo sa finals kasi ang uh, posible natin makalaban sa semifinals ay yung mananalo sa Chinese Taipei at Iran, which is uh, sobrang uh, mas magandang laban yon, matchup sa atin kung sakasakaling makapasok tayo sa semifinals compare sa kabilang bracket kung saan meron yung New Zealand, China, and uh, South Korea at Japan. So, mas maganda yung bracket natin dito mga bay, no, kung matalo natin yung Australia. So, alam naman natin bukas mga bay, ano, na itong uh, Gilas Pilipinas is uh, sobrang dihado talaga. Okay, hindi lang sa uh, prediction, kundi talaga sa uh, overall uh, performance ng team. Sobrang dihado ng uh, Gilas Pilipinas. Hindi lang din dahil sa sobrang lakas ng Australia national team, dahil din sa kakulangan natin sa players bukas sa laban natin kontra sa Australia. Kasi bukas mga bay, no, uh, posibleng ten-man lineup lang ang maglalaro kontra sa Australia dahil nga injured yung dalawang player natin mga bay, no? Una na na-injured dyan si Calvin Oftana dun sa laban sa Iraq. And kahapon nga si C J Perez kung saan minalas, nakakapasok lang ilang segundo pa lang, eh na-injured agad kontra sa Saudi Arabia. So malamang sa malamang hindi na nila ipipilit pang uh, paglaruin itong uh, mga players na to mga bay, ano? Kasi meron pa itong uh, mga career na babalikan sa kanilang uh, kani-kanilang mga teams sa P B A. So ten players lang yung possible na ten man rotation yung possible na aasahan natin bukas na gagamitin ni Coach Tim Cone laban sa Australia. So pag-uusapan natin mga bay kung uh, paano nga ba uh, natin matatalo or ano nga ba tayo magkaroon ng malaking tsansa na matalo yung Australia bukas. Okay? So unang-una na dyan mga bay, ano, dapat magsimula ng malakas ang Gilas Pilipinas. Okay? Katulad ng uh, mga sinabi ni uh, Coach Tim Cone sa kanyang mga previous interview, dapat magsimula ng malakas yung Gilas Pilipinas. Para actually, para talaga magkaroon ng uh, uh, malaking chance yung Gilas na matalo yung Australia bukas, kailangan talaga nila magkaroon ng perfect or a close to perfect game bukas. Okay? And para mangyari yon, isa sa dapat na gawin nila is magsimula ng malakas. Anong ibig sabihin nito? Uh, kung mapapansin nyo mga bay, dun sa uh, huling laban natin kontra sa Chinese Taipei, New Zealand at uh, Iraq, eh parati tayong tinatambakan kagad sa simula ng laban. First quarter, first half, tinatambakan agad tayo ng kalaban. And uh, pag kasi ang, ang nangyayari kapag tayo ay uh, naghahabol or tinambakan na ng malaki ng kalaban natin, medyo nahihirapan na tayong humabol and ang kinalalabasan niyan is natatalo tayo. Uh, kung napansin nyo naman kahapon, maganda yung naging simula natin kontra sa Saudi Arabia. Tinambakan natin sila ng as much as ten points, pero humabol din sila pagdating ng second quarter. So dapat na gawin ng Gilas dito, isimula pa lang is sila na yung dapat na mag-dictate ng uh, pace ng laro. Okay, dapat talaga malamangan nila uh, agad-agad yung Australia and sila yung maghabol instead na yung Gilas ang maghabol and instead na yung Australia yung uh, tatambak sa Gilas. So wag na wag sila magpapatambak talaga yung Gilas bukas mga bay sa simula ng laro. Okay? Kung hindi nila kayang uh, tambakan or magsimula ng malakas or hindi nila kayang lamangan kaagad sa first quarter, second quarter or first half ng uh, laban bukas yung Australia, dapat at least man lang uh, makadikit sila kahit papano. Kahit na lumamang yung Australia, dapat uh, dikit lang sila. Siguro wag nilang paabutin sa double digits yung lamang ng Australia kung hindi talaga nila kayang magsimula ng malakas. Dahil nga sobrang lakas ng uh, lineup na to ng uh, Australia. Okay. Uh, aside pa dyan mga bay, no, sa pagsisimula ng uh, malakas sa simula pa lang ng game nila, uh, para din magkaroon sila ng uh, perfect na overall performance bukas sa Australia is dapat uh, kumagat yung uh, offensive and defensive side nila. Okay? So simulan natin muna sa defensive side nila.
Uh, yung Australia kasi mga bay, nag-average sila, kung makikita nyo dito, nag-average sila ng one hundred points per game and forty-eight point seven rebounds per game. Uh, yung one hundred points per game ng Australia mga bay, sobrang laki niyan. Okay? Yan yung average nila. So dapat talaga malimitahan nila yung Australia. Okay? Pagdating sa defensive side, uh, dapat hindi umabot ng one hundred points yung Australia bukas para uh, magkaroon tayo ng tsansa na matalo yung Australia. And pagdating naman sa rebound, uh, and pagdating sa depensa, dapat talaga mag-step up bukas si June Mar Fajardo. Bukas kailangan na kailangan talaga si Fajardo na mag-step up, uh, especially sa depensa, kahit na hindi na siguro masyado sa opensa, basta makadepensa lang siya bukas kontra sa Australia para malimitahan natin yung offense ng Australia sa ilalim. Okay? And uh, pagdating naman sa outside shooting ng Australia mga bay, dapat din nating bantayan, uh, limitahan yung three-point shots nila. Kasi yung Australia mga bay, uh, dito, nag-average sila, yung three-point uh, field goal percentage nila per game is forty-nine, uh, forty-one point nine percent. Sobrang taas nito mga bay, ay para sa isang team. Pero normal lang yan dahil uh, Australia yan, and kadalasan sa mga players nila matataas talaga yung uh, three-point shooting percentage dyan. Kaya masyadong mataas yung uh, itong forty-one point nine percent sa kanila. Okay, so dapat talaga malimitahan natin sila sa defensive side sa ilalim and sa uh, three-point shooting nila. Okay. Tapos, uh, isa din sa dapat bantayan ng Gilas Pilipinas sa depensa is dapat ma-lockdown nila itong si Jalen Galloway. Ito yung best uh, player ng Australia ngayon pagdating sa scoring. Uh, nag-average siya ng uh, eighteen points per game. Uh, dapat malimitahan nila itong player na to. Hindi katulad sa ginawa nila kahapon kontra sa Saudi Arabia na hindi nila na-contain sina Al-Suwailem at si Abdurrahman, kung saan especially si Abdurrahman, grabe yung naging performance niya kahapon kaya talo yung Saudi Arabia. Hindi natin nagawa ng paraan para ma-lockdown siya and malimitahan yung uh, points na magagawa niya. Naka thirty-four points siya kahapon sa uh, Gilas Pilipinas, and sana sa game naman bukas sa Australia, malima, uh, ma-lockdown nila itong si Galloway. Okay, huwag nilang hayaan na uminit to dahil pag uminit to, uh, magiging dihado yung Gilas Pilipinas. So dapat talaga mabantayan to. Uh, siguro ang matchup kasi dito nitong si Galloway is si Dwight Ramos. So talagang kailangan uh, dikitan to uh, ni Dwight Ramos si Galloway. Huwag nilang pa-scorein to dahil ito yung best player nila talaga.
And uh, sa pagdating naman sa offensive side mga bay, ano, ang uh, kailangan talagang gawin uh, ng Gilas Pilipinas uh, para ma-perfect yung uh, chance natin na matalo yung Australia bukas is dapat talaga pumutok hindi lang yung uh, dalawang best players natin na sina Dwight Ramos and si uh, Justin Brownlee. Dapat talaga at least uh, five players bukas sa Gilas Pilipinas is uh, mag-contribute mga bay, ano? Kasi nga ten players na nga lang yung uh, maglalaro bukas sa Gilas. So dapat at least five to six players bukas makapag-contribute, at least man lang makapag-contribute ng uh, double digits pagdating sa scoring. Uh, kung napansin nyo kahapon sa laban sa K S A, uh, hindi lang pumutok si uh, Justin Brownlee and uh, Dwight Ramos. Nag-contribute din na malaki sina E J Edu and si Kevin Quiambao. Okay? Pero kulang pa yan mga bay, no? Kung uh, Australia yung mga kalaban bukas, kukulangin pa yan. So dapat talaga mag-contribute din uh, yung ibang mga players. And uh, speaking of contribution, dapat siguro uh, para mataas din yung uh, chances natin na matalo yung Australia is dapat bigyan ng uh, mataas na minuto sina Carl Tamayo at Jamie Malonzo mga bay, no? Kasi actually maganda naman yung naging uh, performance ni Carl Tamayo sa offensive side. Nakaka-contribute siya pero hindi lang talaga siya nabibigyan ng uh, magandang minuto. Okay? So bukas siguradong makakapag-contribute ng mabuti itong si Carl Tamayo, and sana bukas pumutok itong si Jamie Malonzo kahit man lang sa defensive side, dahil kailangan na kailangan natin sila bukas para matalo yung Australia. So yun lang mga bay, abangan natin bukas ano, yung uh, laban nila, and sana uh, manalo yung Gilas Pilipinas. Kailangan lang talaga nilang dumikit dito sa Australia kasi uh, pag tinambakan tayo sa simula ng game, talagang wala na tayong pag-asa. So dapat dumikit lang talaga sila hanggang uh, fourth quarter para may chance sila maka-overtake and makasungkit ng upset kontra sa Australia. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.